Guys, good day. Flex ko sa inyo guys yung spot natin. Ito yung spot natin guys na dito tayo nag-fishing minsan. Ito yung after nung ano, after nung Tino at saka yung Uwan na bagyo. Ayan, dito tayo ngayon guys. Mangunguha tayo ng ano, mangunguha tayo ng umang para pang pain natin guys. Oh, mag-ano tayo, magbe-bait and wait tayo mga master. Ito yung ano, itsura nung after ng bagyo guys. And medyo malakas yung alon ngayon. Ayan oh. Medyo malakas yung alon ngayon pero okay lang. Magbe-bait and wait lang naman tayo mga master. Pero hindi tayo dito magbe-bait and wait. Doon tayo sa isang spot natin. Pero grabe talaga yung ano, after ng bagyo. Medyo lumapad yung ano, buhanginan. Tsaka yung mga basura, oh. Dami ng mga nyog. Hindi pa natatanggal, hindi pa nalilinis guys yung baybayin. Okay guys, yun lang. Maraming salamat.